Happy New Year po sa inyo! Marami tayong dapat ipagpasalamat sa nakaraang taon, di po ba? Napakaraming blessing ang tinanggap natin sa buong taon. Kaya hindi ba maganda na maging intentional tayo sa pag-express ng gratitude at appreciation? Paano natin pwedeng gawin yan? Well, pwedeng mag-gratitude journal. Bawat araw, isulat ang tatlo hanggang limang mga bagay na dapat natin ipagpasalamat. Maliit man yan o malaki. Pwede rin gawin na gratitude wall. Tulad ng isang friend ko, may malaking wall siya sa bahay kung saan dinidikit niya ang mga post-it notes na mga pinagpapasalamat niya every day. O better yet, i-express ang gratitude natin sa mga tao directly. Mag-thank you tayo doon sa guard na nagbubukas ng pinto para sa iyo. Bigyan mo ng thank you note yung mga tao sa clinic kung saan ka nagpapa-check up. Mag-thank you ka sa anak mo sa paggawa niya ng mga chores. Higit sa lahat, mag-pray tayo sa bawat araw at magpasalamat tayo sa Diyos para sa lahat ng pagpapala niya sa atin. Give thanks to the Lord, for He is good, for His steadfast love endures forever. Pray tayo. Lord, salamat po sa kabutihan niyo sa akin sa bawat araw. Salamat din po sa mga tao na nagpakita ng kabutihan sa akin. Nawa ay ma-express ko rin sa kanila ang aking pasasalamat para sa iyong kaluwalhatian. Ito po ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.